Hi guys, so naa na pud ko'y parcel na abot. Duha ka buok, wala ko kabalo kung unsa man ni. Ay, kinsa man sig order ani. Kinsa man nag-order ani para sa kuha, nya ako tigbayad. Abrihan nato guys, tan-awon nato kung unsay sulod ani kay wala jud ko kabalo unsa ni akong mga gipang order. <clears throat> Lo, unsa man ni, mura may karton. Ay, katong Sami, tama. Nag-order diay ko ani, tanawa lang. <laughs> Katong Sami, naa na ko'y Sami pod guys, ari oh. Katong point, ah, point four ba ni siya? Nya kani point five. Katong pati puson apil kay dako akong puson karon tungod sa kuan. Kanang implant, implant man gud akong gamit. Pero siya guys, Sami. So effective daw ni siya. Lalo na pag naa kay Mura parehas naman sila kadak kalapad. Ay dili di ay. So i-try nato ni siya guys. So naa siya D-shape. Naka D-shape. So dapat nakaana siya oh. Tan-awa iyahang ano, aro oh, naka B. So dapat ana siya. Kamo ni siya akong Sami nga luma na. So hubahon nako. Diri naggamay ako ang tiyan. Tungod aning Sami. So dugay na ni siya sa kuha. Ay siya oh, Sami. So mao ni ako ang bag-o. Mao ni iyahang point four, mao ni iyahang point five. So i-try nato ning bag-o nga nag-abot. Makahiyak man gud ni siya tiyan guys. So unahon daw og suot is kaning <clears throat> So careful mo kay daghan nag mga fake nga nagbaligya ani. So small lang ako ang gi-order kay kung mag-order ko og medium basig luag sa kuha. So gusto ko buot kaayo. So unahon nato sa taas. Then diri sa puson, kani siya sa tiyan, kani sa puson. So depende kung asa ninyo iigo. Ano siya. Uy, sexy na jud ko anig samot. Actually guys, ang akong waistline before is thirty. Sa sige na ko gamit aning Sami, kaning kaning daan is nahimo na ko twenty-seven karon. Nya, ginasamahan pud nako workout.
Hala ka, uy. Lakas gid siya makasexy. Naa siya bone diri. Wala na ako nabilang kung pila ka buok iyang bone. Nakadress ko kay nani jud ko mahilig kog luag. So nice kaayo siya. Thank you, Sami. Thank you, thank you, Sami. Nice kaayo. <laughs> So gusto na ako mahimo og twenty, twenty-five akong waistline. Char! twenty-five. Makaya kaya itong twenty-five. Guys, this is my Sami point four and this is my new order, Sami point five. So, ang ganda ng Sami point five, guys. Ma-press gid tanan ang imuhang front, ang imuhang tummy, and ang imuhang puson. So, kung pusonon ka, pwede ra jud ka kani magamit. Og wala kay puson, diri lang ka sa point four. Okay na kaayo. And effective kaayo siya, guys. So, palit na mo.